Langgang, tagay tayo. Tagayin mo ako.
Shout, shout sa'yo, idol.
Mga idol, ito nakikita ko yung tumagay sa Diwata Pares na mga ka-idol. Pasat ako mga ka-idol.
Pangatlong balik ko, nakita ko si Diwata.
Oh, cheers!
Sa pangatlong balik.
Yun!
Wala. Oh, sino nagsasabing hindi tunay?
Ano masabi mo?
Tunay yan, tunay, legit!
Legit, sir. Tunay.
Ay!
Yan, nakita nyo dun sa Pasay, sa Diwata Pares.
Pasay.
Siya ang nagdala ng alak, gin.
Dan, kunin mo yung vlog niya, itag.
Shot mo, shot mo.
Shout din para sa kanya.
Shout out mo ako.
Shout out!
Idol Ace, Idol Ace.
Idol H. Idol Idol H.
Idol Ace.
Para sa'yo. I-shout ko na rin kita. Dahil tinikman mo yung gin ko.
Ay, grabe si Langgang. Uh. Mapasarap na.
Ah, parang tubig lang ah.
Marami pa yan, Langgang.
Meron pa.
Parang tubig lang ah.
Binigay ko kay Diwata isang bote.
Ate, bawal yan.
Wala! Wala bawal! Panulak yan!
Grabe si Langgang.
Panulak yan! Mas maganda pa nga nag...
Malasing dito si Diwata.
Content lang yan eh.
Okay, okay. Thank you.
Thank you!
Yo, what's up, guys? Shout out to Idol A. Let's go.
Yan, wala ba tayong sabaw? One, two, three.
Yeah, walang sabaw. Wala walang sabaw!
Picture mo na! I-shot ko muna. Shot muna ko na. Ako lang. Ako lang. Para Nakatatlong balik na.
Gian, dito ka, Gian! Picture na, dito ka lapit!
Ngayon lang kita nakita.
Lumapit ka na picture! Gian! Lapit na rito!
Woo! Tara!